Hello! Good morning, good morning, good morning mga wow. Pawis na pawis. <laughs> It's Tuesday morning. Kailangan ko nang bumili ng stretching pad mga wow, o para yung hinihigaan pag nag-exercise mga wow. Kasi parang mga ngamoy pawis na tong bed ko. <laughs> Today's breakfast mga wow, oatmeal sa kayan, ginisang sintas. I have my banana. Yan ang aking breakfast. Kain tayo. Thank you, Lord. Mangaon mga wow. Kaon sa akong saging mga wow. Thank you, Lord. Lagyan ko ng sabaw ng ano, gulay.
Masarap itong string beans mga wow na ginisa. One of my favorite. <laughs> Kasi malinamnam siya mga wow, igisa siya na may ano, uh, soy sauce.
Ang sarap ng sintas mga wow. Mm.
Thank you, Lord. Sobrang maulap ang ating kalangitan mga wow. Pag ganitong umuulan mga wow, nakakatamad. Saka ano mga wow, naaapektuhan yung business pag ganitong laging umuulan. Kasi matumal yung income mga wow, walang gaanong lumalabas ng bahay. Ayan. Meron akong isang liso ng avocado mga wow. Slice ko siya, ibibilad ko siya mga wow. Gagawin ko pa rin mga wow yung dating ginawa ko. Pero ngayon, ano na mga wow, alcohol itong uh, avocado. At saka ang ilalagay ko ngayon is dulaw mga wow, turmeric. Ito yung, ito yung gitna ng avocado mga wow. Buto ng avocado. Slice natin ng maliliit. Yung iba hinihikot mga wow kasi gusto ko slice mga wow. Kaya slice natin, tapos ibilad sa init. Yan mga wow, ibibilad ko na sana siya mga wow, kaso biglang dumilim mga wow. Parang uulan na naman. Pahanginan ko na lang siya.
Two section siya mga wow. Divided into two section na yan. <laughs> Siguro kakainin ko itong ganito lang muna mga wow. <laughs> Mm, masarap siya mga wow. May cheese siya. Tapos medyo maalat-alat. Aalis ako mamaya-maya mga wow. Pupunta ako sa may lamay. Doon sa ano, sa kanila ni Inday Larp, sa lamay ng kanyang partner. So, hinihintay ko lang si auntie kasi sabay kaming pupunta doon mga wow. Galing na kami doon sa may lamay mga wow. Pabalik na ako sa store. Good morning, good morning, good morning mga wow. It's another day. Gloomy morning, gloomy Thursday mga wow. Siyang bulaklak mga wow. Wala pa siyang bulaklak. Laki na oh. Laki na ng cactus mga wow. Sa kaya laki na rin. Wala kayang ahas dito mga wow. <laughs> Ano, puno naman tayo mga wow. Oh. Ngayo ko kanina. Gusto ko manghingi nito mga wow. Oh. Ito ba oh. Ano, hindi ito. Katay di. Kanipod ba oh. Wala ba mga wow oh.
Ang daming tanim mga wow. Ang akin, ang laki na oh. Laki na kinini. Dako na kayo. Ako agang may kagdahon. Can I have one? One leaf. One leaf apart. Sa ano kani oh. Variegated. And here. Nakadako na kayo sa ila Bruno Mars. Pa Bruno to mga wow. Eto na. Ang dami. Ah. Eto. Ano kayong tawag nito mga bas variegated? Laki ng mata ni Nini. Kayang ahas dito mga wow. <laughs> So, ito yung ating Thursday morning. Pasya tayo sa ano, ano ng bulaklak. Ano? Pasyal-pasyal ko muna kayo dito sa ano mga tanim ni Nini mga wow. Hmm. Doon pa sa rooftop. Yan. Ano, nindot siya padaghanon mga wow. Taligsik na. Binili ko to sa Hypermart kahapon mga wow. Saka ito. Sa Hypermart yung teapot. Ayan. Ayan. Soft drinks ko mga wow. Nag-ice na. Ito yung lechon. Ayan. Egg mga wow. Ayan, labanos. Galing to sa farm na egg mga wow. Salad na mga wow. Gutom na ko mga wow. Kay champurado lang kinain ko kanina ng breakfast.
Nagkurog na ko mga wow kay gutom kaayo ko. Champurado ra man gud to among kaon kaninang buntag ba. This is honey. This is my lunch mga wow. Ayan. Salad. Yung lechon kahapon natira mga wow. And rice. Ayan. Ngaon mga wow. Gutom na talaga ako mga wow. Nginig na talaga ang aking mga laman mga wow. Napawisan ako sa gutom. <laughs> A lot of beach, beaches. Seaweeds mga wow. Naalala ko may seaweeds pala ako. Mga wow. Yan. Seaweeds.
Sa kapapanood ko ng Korean movies mga wow, gusto ko rin mag-try ng kanilang ano. <laughs>
Yan mga wow.
Nadamihan ko ng lagay mga wow, parang mapunit yung bibig ko. <laughs> Ay nako, try-try lang mga wow ba, para hindi naman tayo maging ano, ah, mini, mini sa Bisaya ba mga <laughs>
Mga wow.
Pag ma-expose sa hangin ang seaweeds mga wow, maging ano, hindi na siya crispy.
Pag ganitong umuulan palagi mga wow, ang sarap kumain. <laughs> Something na mainit mga wow. Ganon rin ba kayo mga wow? Parang nakakatamad pero gusto mo lang kumain o gusto mong matulog. <laughs>
Heavy rain again mga wow. Hangin ug ulan mga wow. Ngayon ang libing ng aming kaibigan na si Cor mga wow. Pupunta ako sa church. Mga wow, pupunta ako sa church mga wow.